Hello everyone! Yan, eto na naman tayo. Pakita ko lang sa inyo yung mga estudyante kong dating napakatahimik, iyakin. Ngayon makikita nyo kung gaano sila kakukulit. Eh, sila ay nasa college na ngayon. Ayan, sila pa rin yung magkakaklase simula nung daycare sila, elementary, high school, and hanggang college. Ayan, pakita ko lang sa inyo guys. Eto na po sila.
Uy, sinong umubos ng cake? Ba't di niyo ko tinirhan? Di pa ako nakapangain.
Hindi ako nangangain ng cake. Tanong mo kay Tala.
Uy, bakit ako? Nagseselfon ako dito. Tanong mo kay ate.
Ala, ba't ako? Ay, nangangain ako ng manok. Tanong mo kay Carol.
Hala! Malay ko dyan! <laughs> Naku, nagre-review ako. Busy-busy ko dito. Ay, malay ko sino umubos ng cake na yan. <laughs>
Ayan, thank you for watching everyone. Have a nice day. Ayan, thank you so much. God bless everyone.